Hi everyone! Welcome back dito sa ating channel. So, ayan guys, konting update sa ating mga succulents. So, ayan, nandito tayo sa ating garden na naman para may update na naman tayo, guys. So, actually, it's 12 na, almost 1 p.m. na sa hapon. So, ayan, gusto ko lang mag-vlog kasi wala akong ginawa ngayon. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon, guys. Oh. So, ayan yung ating mga alaga, guys. So, naaarawan sila sa ganitong oras dito, banda. Tingnan nyo, oh. So, halo-halo lang naman yung nandyan, guys. So, yung dito, inayusan ko, guys, kasi parang napaka, hindi siya masyado arrange. So, di ba nung dati yan, nandito sa harap. So, para masikip yung daan ko dito kapag nandito ako. So, ngayon, nilagay ko na lang siya dyan sa katabi nito, guys. Tapos, yung ating agave, si Johok, nilagay ko na lang siya dito, guys. Ayan siya. Ang ganda. So, ito yung isang agave ko, guys, oh, na Johok. Meron ako doon na mas malaki pa nito. Nandun, ipakita ko na lang sa inyo, guys. Ayan, aarawan sila sa ganitong oras, guys. Napakainit na dito. Ito yung napakalaki kong Johok, guys. Nasa malakihang pot din siya. So, ito siya, guys, oh. Ang laki at ang ganda ng kulay, guys. Diba? So, ayan, naaarawan yung ating mga plants dyan, guys. Napakainit. As in, napakainit dito sa amin, dito sa Dumaguete City, Negros Oriental. Tapos, meron ako nababalitaan, guys. Napanood ko sa Facebook, dyan sa Manila. Ang lakas ng ano, no, ulan. Pero dito sa amin ngayon, napakainit, napaka maalinsangan talaga. Oo. So, ayan guys, tingnan nyo ito, oh. Pinalabas ko sila, tapos gumanda sila dito, guys. Ayan, oh. Yung mga aloe natin. Ayan, naging makulay na silang tingnan. Yan, ito pinalabas ko din. Ayan na sila. Tapos ito pala guys, nire-repot ko pala yung ating ganitong agave. Hindi ko na lang siya nilagay sa clay pot kasi yung nilagay ko sa clay pot ay yung isang variety ng agave. So ipapakita ko sa inyo mamaya. So yan yung nilagay ko dito guys sa white pot. Ayan siya. Kasi nung dati, di ba sabi ko guys nga ito yung ilagay ko sa clay pot, pero hindi, yung isa na lang yung mas maganda. Ayan, nilipat ko siya dito si agave threads, magic threads. Nilipat ko siya dyan. Tapos ito pala guys, pinugutan ko kasi parang may ano dito oh.
Ayan, meron siyang damage or nasira yung sa ilalim na part. Tapos, ini-air dry ko pa itong plant na to. Ayan, oh, ang laki niya guys. Ayan, natabingi na yung nasa gitna. Ayan siya. So, dito na lang muna ito. Hintayin lang natin na magka-root siya. So, mamaya ko na lang siya itanim kasi wala pa akong pot para sa kanya. Kasi ang laki niya guys. So, dito banda guys. So, ito yung mga succulents natin dito. Si Adolphe guys, pumupula na siya. Ayan. Kasi ang init dito banda. Ang init dito sa ganitong oras. Lalo na mamayang mga 1 p.m. at saka 2 p.m. Mainit na talaga dito. Si Cheesecake guys. Ang ganda ni Cheesecake. Ayan. Tingnan nyo. May mga babies na dito sa gilid guys. Oh. Ayan. At ito din guys, oh. Gumaganda na din si Mickey Mouse. Ayan. Di ba? Ang ganda niya guys. Ayan. Si Frosty Flower. Dinidiligan ko sila kanina guys. Kaya meron siyang mga water dito. Ayan. Dinidiligan ko siya. Actually, sila naman lahat yung dinidiligan ko. At saka si Korean Rosette. Tingnan nyo guys, meron na siyang babies. Meron pa dito guys. Oh, may mga babies sa ilalim. Ayan. Ang ganda. Tapos ito guys, pinugutan ko pala to. Bagong tanim to. Na succulent galing doon. So pinugutan. Ay hindi, parang nalanta yung sa ilalim. Tapos tanim ko na lang siya sa ibang pot. So yung pinalit ko dito ay si Mendoza. Kasi dito nakalagay yung plant na yun guys. Si Mendoza na yung nandito. Ganda ni Mendoza guys kapag full sun, no? Gumaganda siya. Nakikita talaga yung maganda na kulay ni Mendoza. Actually, sila naman lahat maganda kapag ano, may init. Ayan guys, oh. Napaka-stress. Si Aaron Pay. Yan yung napaka-stress na Aaron Pay. Yan. Si Aaron Pay. At ito yung isa kong Aaron Pay. Pinugutan ko guys para maging lush siya. At saka yung mga babies, I mean yung mga dahon, nilagay ko na lang dito. Yung iba nga, nano guys, na sunburn. So kunin ko na lang. Nilagay ko lang sila dito guys, yung mga leaves. Kinuhanan ko pala ng mga leaves ito guys. Oo, kinuhanan ko tapos, ayun, dito ko lang nilagay. Tapos yung iba na sunburn kasi ang init dito. Meron ng bagong babies. O, tingnan niyo yan. May mga lumalabas na mga babies. So, ayan guys. Ito pala, yan. Dati, nasa ganito na pot siya guys. Soft pot. Tapos ngayon, nilagay ko siya dito sa clay pot. Si Zebra. Ang dami ko ng zebra. Ito si Zebra. Ayan. Si Chroma guys. Tingnan niyo.
Maganda na sana ito, oh, kasi nagva-variegated. Tapos yung mga bagong leaves niya ngayon ay ano lang, green lang siya. Ayan yung variegated na stinky. Ayan, ang ganda. So ayan sila guys, medyo makulay sila konti. Kasi napakainit. Dito banda, ito guys, gumaganda siya. Parang si Aaron Pay din to. Gumaganda siya. Kasi akala ko nung dati, mamamatay na siya kasi unti-unting nalalagas yung kanyang leaves. Tapos ngayon guys, nabuhay siya ulit. Kulang lang talaga ng araw, no? Simula nang naaarawan siya ng bongga guys, gumaganyan na siya. Ayan sila. Ayan, halo-halo. Ayan. Mga halo-halo na mga ano, succulents. Si Mendoza, isang pot, at saka si Ellen. Di ba? Ayan yung ating ibang alaga, guys. Dito pala guys, ito yung gusto kong ipakita sa inyo. Ayan. So, puntahan natin siya guys. Kasi meron akong bagong nabili na mga face na mga planter. Ayan sila. So, dito tayo guys. Ipapakita ko sa inyo. So, ayan na nga. Ito yung bagong dumating sa akin kahapon. Ito, kahapon to guys. Tapos ngayon, ang tinanim ko ay si Mendoza. So, gusto ko siyang mag-ano guys, mag-fall-fall dito sa gilid. So, dito ko siya nilagay. Ayan. Tapos, ito guys, si Marine, si Burrito. Napakita ko na ba to sa inyo guys? Hindi ako sure ha kung ano, napapakita ko na ba to. At saka, ayan, dumating din to na pot sa akin kahapon. So, dito ko nilagay si Claret. Ayan guys, si Claret. At saka, si Zebra. Ayan, si Zebra yung nilagay ko dito guys. Ayan. Ang cute. Pareho sila lahat nakapikit. Ewan ko. Ngayon ko lang na-realize na sila pala lahat ay nakapikit. Tingnan niyo guys. O, di ba? Ang cute. Ayan, napakaganda. Ayan yung ating Chloe. Ayan, pumupula na sila guys. Oh, may kulay na. Si Purple Delight. Ayan, si Cheesecake. At saka dito, tingnan nyo guys, meron ng mga new growth. Ayan. Si Variegated Mendoza, so far so good. Ito din, ayan. Nandito sila guys. Ayan yung mga nilagay ko dito sa harap. Ito guys, ito lang yung nag-iisang succulent. Nilagay ko lang siya dito kasi maganda yung ano niya, yung pot. So, since same sila ng pot lahat dito. So, nilagay ko na lang itong si Cinnamon dito. Si Cinnamon.
Ayan, at saka ayan. Diba? So, natanggal ko na pala yung cactus, guys. Si penis cactus, yung isa dito na sinabi ko na tanggalin. So, natanggal ko. Ayan siya. Si Melo. So, yan yung update ngayon. At saka dito, guys, ganun pa din naman yung mga cactus ko. Yan, napakalaki na. Super laki na, guys. Tingnan nyo naman, oh. Super tangkad na nila. Dito banda, ayan sila. Napakainit na. Napakainit. Ito, guys, tingnan nyo, oh. Balak ko yan siya doon sa hindi full sun kasi parang hindi niya gusto yung full sun talaga. Gusto nito ng ano, yung hindi talaga direct sunlight kasi green yung kulay tsaka maganda. Parang fresh look, no, kapag hindi full sun. Tapos ngayon para siyang na ano, unti-unti siyang naging yellow, yellowish. Ayan, oh. So dito, ayan. Si Mendoza. Pinugutan ko pala itong Mendoza, guys. Kaya merong lumalabas na mga babies, oh. Ang dami, no? Ang daming mga babies dyan, banda. Dito din, oh. May babies. So, dito na lang muna, guys. Just a quick update dito sa ating mga plants. So, nag-rearrange at saka meron tayong dumating na mga planters. So, ito lang muna yung update dito sa garden. So, tingnan nyo, guys, ang ganda, no? Thank you so much, guys, for watching and I hope na enjoy kayo. And kumusta na pala yung mga plants nyo, guys? Umiinit na din ba sa inyo dyan? Dito sa amin, napakainit. Ayan, oh. Napakainit talaga. So, dito na lang muna, guys. Thank you and God bless. Bye-bye. See you on my next vlog, everyone.